Subscribe to my channel and click the notification bell. At kapag ka-click mo yung notification bell, meron po diyang salitang all. Click nyo po yung all. At bakit? Para anytime na mag-a-upload po ako ng mga bagong video, mga bagong update, is kaagad-agad po ninyo mapapanood. At kapag napanood mo yan, syempre updated ka na. May kilala ka bang introvert? O baka ikaw yon? Kapag ka narinig mo yung salitang introvert, ano yung pumapasok sa isip mo? Ito ba yung mahilig mag-isa? Takot sa tao? May sariling mundo? Malulungkutin? Actually mga kabergs, marami po tayong masasabi may kaugnayan sa personality ng extrovert. Ang introvert na pinag-uusapan po natin dito is yung nasa Myers Briggs type indicator na personality test. At dito nga, ito yung klase ng personality na ang lakas po nila is kinukuha po nila sa pagiging mapag-isa o sa palaging nag-iisip. At base sa isang psychologist na si Jonathan Crick, kausap ay yung kanyang mga kaibigan na, na psychologist, sinasabi po nila na kapag pinag-uusapan po nila yung introvert, is parang apat na tao po yung kanilang pinag-uusapan. Kaya sa oras po nito, yan po yung pag-uusapan po natin. Apat na klase ng introvert. Number one, social introvert. Ito yung introvert na mahilig makipag-usap sa tao. Gusto rin niya yung mga party. Yun na nga lang, kapag ka nasa party ito, malalaman mo lang na introvert siya dahil mapapansin mo na two to three people lang ang gustong kausap nito at yun yung malalapit niyang kaibigan. Kaya lang umiiwas sa tao ang introvert na ito dahil nauubos sa iyong kanyang lakas. Kailangan niya uling mag-recharge sa pamamagitan ng pag-iisa. Sa lahat ng introvert, ito yung mahilig makisalamuha sa tao. fifty-fifty, gustong mapag-isa, gusto rin naman niya ang makihalubilo at makipag-usap sa iba. Number two, thinking introvert. Ito yung introvert na madalas makikita mo na isip ng isip, na tinatawag nilang madalas mag-daydreaming. Itong tao na to, hindi siya umiiwas sa tao dahil napapagod siya, hindi katulad ng social introvert. Ito, umiiwas siya sa tao dahil most of his time is ginugugol niya sa pag-iisip sa mga bagay-bagay, lalong-lalo na para sa sarili niya. Iniisip niya kung paano niya madidevelop yung sarili niya, kaya kilalang kilala niya yung kanyang sarili. Ito yung tipo ng introvert na hindi basta-basta nagsishare ng kanyang kaisipan o kanyang saloobin kahit sa kanyang mga closest friends. Kaya nakakailang nakasama ang introvert na ito.
Mas gusto niyang sinasarili yung mga bagay-bagay dahil nakakaubos ng lakas nga naman ang makipag-usap sa isang taong hindi mo ka-mindset. Masyadong busy ang taong ito sa kaiisip at madalas nga tingin nga sa kanila day, nagde-daydreaming. Ganun pa man, ang totoong pinag-iisipan ng mga taong ito is yung seryosong mga bagay. Kung papaano ba tamang aayusin yung kanyang sarili, kung papaanong tamang makikipa, makikitungo sa mga tao, nang sa ganon naiiwasan yung mga gulo o naiiwasan yung mga bagay na hindi pagkakasunduan. Number three, anxious introvert. May kilala ka bang tao na pagkatapos makipag-usap o pagkatapos mangyari yung mga bagay-bagay, isasabihin niya na, bakit ko ba sinabi yun? Bakit ko ba ginawa yun? Kumbaga, after na mangyari yung conversation is imumuni-muni niya yung mga bagay-bagay. At sasabihin niya, sana hindi yun ang sinabi ko, sana ito yung sinabi ko. Kung may kilala kang taong ganyan, yan po ang isa sa mga anxious introvert personality. Ang kaibahan nito sa social introvert, ang social introvert is lumalayo dahil napapagod. Yung thinking introvert lumalayo dahil kailangang mag-isip. Ang anxious introvert lumalayo dahil masyado siyang conscious sa kanyang sarili. O pwedeng, pwedeng sabihin na ito yung pinakamahiyaing introvert. Opo. Lumalayo ito dahil nga nahihiya siya, may kaugnayan sa sarili niya, kung paano siya kumilos, kung paano siya gumalaw. At actually, yung mga nasabi niya noon-noon pa, kapag ka naalala niya to, nas, still nasasabi pa rin niya na sana noon ito yung sinabi ko, sana ito yung ginawa ko. Ganun po yung taong ito, na to the extent na yung kanyang mga karanasan na yon is nakakaapekto na po sa mga present na nangyayari sa kanyang buhay. At kahit pa sa mga close friends niya is lumalayo rin siya. Lalong-lalo na sa malalaking pagdiriwang. Sa sobrang conscious ng taong ito, nakakaapekto na nga ito sa kanyang buhay. Kaya magandang tignan kung ito ba is talagang pagiging anxious introvert lang o meron ng tinatawag na social disorder. At dito, nangangailangan na po ito ng medical na attention. Lalo na kung may kausap siyang tao at ang nangyayari is nanginginig. Yan yung mga sign na hindi na ito pagiging mahiyain lang o pagiging anxious introvert. Kung hindi, isa na itong sakit na tinatawag na social disorder. Although lahat naman po tayo ng mga tao is maaaring magkaroon ng ganitong klase, klaseng disorder. Kaya maganda pa rin po na maging self-aware, tingnan po natin mabuti at kumuha ng medical attention. Dito na po tayo sa pang-apat at panghuling introvert. Restrained introvert.
Ang personality na ito, hindi mo makikita ang pagiging introvert niya kung susukatin mo yung pakikisalamuha niya sa tao. Makikita mo yung pagiging introvert niya sa paraang pinipigilan niya yung sarili niya na makipag-socialize. Bakit? Kailangan kasi yung mga bagay-bagay is pinaplano niya muna. Hindi siya pupunta sa isang pagtitipon o sa isang party kung biglaan. Dahil sa, sa dahilang siya is mabilis mapagod. Mabilis kumilos ang taong ito. Mabilis siyang kumilos dahil mabilis nga siyang mapagod. So iipunin niya yung kanyang lakas at sa kanya ito gagamitin. Kaya hindi pwede sa kanya yung biglaan, hindi siya pwedeng niraras, nai-stress siya kapag ka ganun ang sitwasyon. Kaya mas komportable siya na mag-isa lang at ginagawa yung kanyang mga personal na routine. Dahil nga kapag siya is lumalabas sa outside world o nakikisama sa iba na siya is nirarush, siya, is, siya ay nai-stress, doon dumadating ang point na napapagod siya, nauubos ang kanyang lakas. Ayan mga kabergs, alin po kayo sa apat na introvert? Nakita mo ba sa apat na uri o apat na klase ng introvert kung saan ka? Comment down below kung ano po sa tingin po ninyo kung ang inyong katangian dyan sa apat na introvert. Ako mga kabergs, as I assess myself, nakikita ko po na ako po is nasa gitna ng pagiging extrovert, introvert. Bakit po? I make some adjustment po talaga, depende po sa situation. Kahit po hindi ganun kadali mag-adjust, nag-a-adjust po ako para po sa kapakanan po ng iba. Kung kayo po is masasabi nyo na minsan introvert kayo, minsan kayo is extrovert, na kung saan lahat naman po tayo, minsan nagagawa natin pareho yan. Yun na nga lang, merong side na kung saan talagang mas nangingibabaw ang ating pagiging introvert. Kung halimbawa naman nasa gitna kayo ng extrovert at introvert, kayo po is ambivert. Pag-uusapan po natin sa susunod ang mga bagay na yan. Sa susunod na upload po namin, abangan po ninyo yung pag-uusapan natin. Bakit ba mahalaga na malaman natin kung ano yung ating personality type? So, abangan nyo po yan mga kabergs. Pero habang wala pa po yan at uh, for editing and upload pa lang, pwede po ninyo panoorin ang mga video po na ito na for sure makakatulong po sa lahat yan para sa self-awareness nang sa ganun makilala po natin ang ating sarili at matulungan din natin ng iba kung papaano tayo tamang makikitungo sa isa't isa. Mga kabergs, kung nagustuhan niyo po ang video na ito, give us a thumbs up po and thank you so much for watching!